Hindi pa man campaign period para sa national at local election ay mas pinaigting pa ng Quezon City Government ang pagtatanggal ng mga election paraphernalia ng mga politiko na wala naman sa mga itinalagang common poster area. Ilang residente rin sa naturang lungsod ang natatakot dahil sa posibleng maging dahilan pa ito ng mga sunog, lalo't karamihan ay inilagay pa sa poste ng kuryente. Si Sheena Torno magbabalita.
Kahit saan ka man tumingin, kitang-kita mo ang mukha ng mga politikong ito na nakasabit sa mga pampublikong lugar sa Quezon City. Yun nga lang, iligal itong nakakabit sa mga hindi otorisadong lugar o common poster area. Katunayan, nadudumihan nga si Aling Avita tuwing nakikita niya ang napakaraming election materials sa kanilang lugar.
Masakit. Maraming nakasabit eh. Hindi na makita yung main road. At saka mga may sasakyan pa nagdumadaan, ang dami. Marumi tingnan. Sana ilagay sa tama.
Bukod kay Aling Avita, nababahala rin si Aling Adelaida Esbaro. Paano ba naman kasi? Napakarami raw campaign posters ang nakalagay sa mga wire o di kaya sa mga poste ng kuryente. Hindi na nga raw mabilang ang naitalang sunog sa kanilang lugar, kaya naman nangangamba siya.
Eh, wala naman tayo magagawa kung maganda nga yung ganyan na walang mga nakadisplay. Sunog. <laughs> Lagi naman dito mga bumbero dumadaan, may sunog lagi.
Ang hinaing ng mga residente inaksyonan ng mga tauhan ng Quezon City Department of Public Order and Safety sa ilalim ng kanilang Oplan Baklas Operation. Unang sinuyod ng DPOS ang kahabaan ng Barangay Bago Bantay kung saan kada poste ng kuryente ay napakaraming campaign posters ang nakakabit.
Flammable po kasi ang mga plastic po yan. So madali po masunog yan, magkaroon po ng konting spark lang po yan sa kuryente natin. Eh, pakiusap ko lang sana sa mga citizen natin na nakikita nila na meron nagkakabit sa mga illegal na areas, eh sana po sinasaway na nila.
Pero dapat hindi raw ignorante ang mga tumatakbong politiko sa batas dahil unang-una pa lang naman daw ay alam na nila kung saan-saan ang tamang lugar na maaaring maglagay ng mga campaign poster. Maaari rin daw ipaliwanag ng mga politikong ito sa kanilang mga supporter na ipinagbabawal ang paglalagay nito sa mga poste ng kuryente, pampublikong kagamitan, pasilidad tulad ng street signs, traffic lights, signal posts, tulay at mga overpass sa lungsod. Sayang naman daw kasi ang pondong inilaan ng mga tumatakbong politiko para sa kanilang campaign poster ngunit hindi naman sumusunod.
Hindi masasayang ang kung yun ay manggagaling sa mga pondo ng ating bayan, eh hindi po sila masasayang. At mapapakinabangan po ng bawat, mapapakinabangan din po ng mismo politiko yung kanilang mga nilalagay na campaign materials po.
Paalala ng DPOS, maaring isumbong sa helpline 122 ang mga iligal na nakapaskil sa lungsod, kabilang sa pinagbabawal ang paglalagay ng streamers, tarpaulin, tin plate, signboard, billboard at iba pang advertising paraphernalia sa mga hindi otorisadong lugar. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.